Good morning mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong umaga, panibagong vlog at panibagong update dito sa aking mga halaman mga kabisay, dahil sa ngayon eh medyo di maganda yung sinapit ng aking mga halaman. So mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras nyo man itong mapapanood, sana eh naandyan kayo at nasa mabuti kayong kalagayan. At sa ngayon mga kabisay, eh, gusto kong i-update nangyari sa aking mga halaman. Sa lakas ng hangin kahapon, medyo nabaliktad ang mga dahon ng aking mga kamuting kahoy. Oh. Kung makikita nyo eh, ang dami ng mga na anong dahon. At sobrang lakas ng hangin kahapon mga kabisay, ang lakas ng ulan, ang lakas ng hangin. At ayan oh, nangabaluktot yung dahon ng kamuting kahoy katulad na rin. Butit hindi nangabali. Pero sa awa ng Diyos eh, hindi naman sila na balian ng katawan. At ayan, sa awa ng Diyos ay magaganda na ang kanilang dahon. At halos pantay na sila ng papaya mga kabisay. Ayun, oh. Kung makikita nyo noon ay litaw na litaw ang papayang iyon. <laughs> Ngayon ay talbos na lang ang makikita dahil sa tataas na ng mga kamuting kahoy ko. At sa awa ng Diyos ay di naman sana daanan ng hindi magandang <laughs> karamdaman ng panahon. At ayun mga kabisay, abang-abangan nyo. At doon sa kabila ipapakita ko rin sa inyo yung mga sitawan ko na kahapon ay paghumangin ay halos idinuduyan. So let's go, punta tayo sa kabila. At yun nga mga kabisay, andito na tayo sa mga sitawan ko. At ayan, kung makikita nyo ay halos bumagsak yung mga dulo ng sitaw sa lakas ng hangin kahapon. At ayan, halos nangabaliktad din sila. Ayan, kung makikita nyo, ayan oh, nagbaliktaran din yung mga dahon. Dahil sa lakas ng hangin kahapon eh halos yung mga dahon nila eh, ayan, tingnan nyo naman kung anong nangyari doon sa porsyon na yun, no? Ang lakas ng hangin kahapon mga kabisay, eh, ayan, halos matanggal sa pagkakakapit. At tulad nito, oh, nagkabalo-baluktot yung mga dahon dahil nga sa lakas ng hangin. Ang lakas ng ulan, ang lakas ng hangin, at yung kidlat ay ang talas. Halos eh lumusot sa salamin ng bintana yung kanilang kidlat. At yun nga, nakatingin ako dito mga kabisay kahapon kasi tinitingnan ko, ayan, nangabaklas yung mga dulo ng sitaw dahil sa lakas ng hangin. At sana naman ay hindi nasira yung kanyang mga bulaklak na bagong mga sumisibol. Ayan, ang daming bulaklak. Ayan oh. May mga bulaklak sila mga kabisay at ayan, sa awa ng Diyos ay hindi naman nalaglag yung nakabuka na. At ayan, malapit ng ano, sana naman ay matuloy yan. Dahil inabot naman ng hindi magandang pakiramdam ng panahon kahapon. At dito, ang daming mga natanggal na dulo ng sitaw mga kabisay. Halos hindi na makabalik. Ito, oh, nandito na sa baba. So itataas natin ulit para makagapang sila ng maayos. Dahil nakagapang na yan dito mga kabisay, eh, binaklas ng hangin. Kaya nahirapan silang makabalik. Ayan, mayroong nabali. Tulad nito mga kabisay, oh, nabali. Oh. Sana hindi siya magkaroon ng diferensya. At dito, ayan, oh, nag-ipon-ipon ng mga kabisay. Dito natambak yung mga baging niya na kalat na sana yan doon kahapon. Eh, inipon ng hangin dahil sa lakas ng hangin. Nanggagaling kasi dyan yung hangin mga kabisay at papunta rito. Kaya ayan, ang daming nabaklas ng mga dulo ng ating sitaw. At dito, ayan, katulad nito, hindi na siya nakabalik. Kaya ibalik natin. Ayan, at tulad nito, oh, nagkapilipilipit sila mga kabisay dahil sa lakas ng hangin kahapon. Ayan, oh. At sana naman yung mga bulaklak ay hindi mabugnoy. Dahil pag nabugnoy ang mga bulaklak na yan ay walang bunga tayong makukuha dyan. Ang dami pa namang bulaklak mga kabisay, oh. Halos lahat may bulaklak katulad niyan, oh. Tadtad ng bulaklak. Sana naman ay hindi mabugnoy ang mga yan. Ang daming bulaklak na nadali na naman ng hindi magandang pakiramdam ng panahon. Ang lakas ng hangin kahapon. At ayan, nagkabaklas-baklas. At halos eh <laughs> kung saan saan na lang kumapit yung sitaw mga kabisayo. Natangay niya yung kanyang bayunik. Ay nako. At dito may ginagawa ko mga kabisay dito sa aking turel. At hindi ko matapos-tapos dahil panay nga ang ulan. Kaya ang nangyayari eh, pasundot-sundot lang rin lang aking paggawa. At ayan yung mga sitaw ko. Kawawa dahil nga sa palaging naulan. At Palagi namang nahangin ng malakas. Okay lang sana kung ulan lang. Eh ang problema, sinasabayan ng malakas na hangin. Kaya ayan, ang nangyayari kung saan saan na nakakagapang ang mga sitaw ko. <laughs> Hindi na nakakabalik mga kabisay. Pag ibinalik mo eh, matigas na yung katawan dahil sa lakas ng hangin kahapon. Kaya kailangan i-guide natin siya para makabalik siya sa kanyang gapangan. Ayan. At sana naman ay hindi mabugnoy ang dami niyang bulaklak mga kabisay. Oh. Ayan, bulaklak. Ayan, ayun. At ayun oh, ang daming bulaklak. Sana hindi mabugnoy ang mga yan. At papakita ko nga pala dito sa inyo ang aking kamuting kahoy na ginamasan ko. Last na pakita ko sa inyo nito ay ginamasan ko to, nilinis ko. At ayan ngayon oh, nag-uumpisa na ring lumago. At dito banda, ayan, matataas na. Na kung dati ay puro damo ang makikita nyo, ngayon wala nang damo, sila naman ngayon ang nangingibabaw sa awa ng Diyos. At yung kamote ko, oh, ang ganda ng kanilang mga tubo. Dahil yan sa ganda ng kanilang nakukuhang vitamins. Ang kaso nanunubra dahil biglang umuulan ng malakas at sinasabayan ng hangin. At dito yung mga hayop ko ayan nakabantay. Dahil hindi pa sila nakakakain mga kabisay, alas 7 pa ngayon. Nagbababad pa ako ng pagkain nila. At ito ang aking ginagawa <laughs> mga kabisay, yung tulugan ng kambing ay hindi ko matapos-tapos. Gawa nga ng pag-uulan ay ang lakas ng hangin, hindi rin ako makakatagal dyan. Bali, 3 araw ko nang ginagawa ito mga kabisay na pasundot-sundot lang dahil ang hangin ay sinasabayan ng ulan. Kaya hindi ako makagawa. At mega mega love shout out nga pala dyan sa mga very supportive nating kaibigan na lagi nating nakikita dito sa ating mga kaganapan, sa aking mga comment section. At salamat din pala ng marami kay Noli. Noli Ramos. Hoy Noli, mega mega love shout out. Hoy ka talaga. At mega mega love shout out dyan sa Team Ungas. Di ko na kayo papangalanan kasi ang dami-dami nyo eh. At saka maraming salamat sa palagi niyong suporta. Team Ungas, Team Bungisngis, Team Idol. Maraming salamat sa inyo na palagi kayong nakasuporta sa aking mga premiere o mag-live man, laging may napunta sa inyo. So maraming maraming salamat. At nagpapasalamat din ako dyan sa mga Mababait nating kaibigan, kila Motodok, mega mega love shout out. At sa mga kaibigan nating nasa ibang bansa, mega mega love shout out. At ito nga pala, may bago tayong naghahangad ng kanyang WH. Baka sakaling may makatulong sa inyo dyan kay Bipang YTV. Mega mega love shout out sa iyo, Bipang, at kay G Kahote. Mega mega love shout out sa inyong dalawa dyan sa China. Mega mega love shout out kay March YTC na Team Ungas din to. Kaya lang very supportive din siya talaga. At sa lahat-lahat na, basta mega mega love shout out sa inyo, sa mga kaibigan ko dyan na laging nakasuporta. Oy, Lex TV, mega mega love shout out sa iyo dong. Asa man karon, di ko kahibaw og asa ka. Basta, amping lang diha palagi, amping kanunay. At tuloy-tuloy lang ng imong gibuhat dong. Bilib gid ko kaayo nimo. At yon, sa lahat ng mga nakasuporta palagi, mega mega love shout out sa inyo. At malapit na tayong mag 6K. Kahit palagi kong napapabayaan ng aking channel, nagpapasalamat ako <laughs> dahil marami pa rin ang nagiging supportive at nagbibigay ng saging. Saging, nangingisda ako, saging binibigay niyo eh. <laughs> Kaya tinatamad ako mangisda kasi saging ang binibigay eh. At salamat ng marami sa inyong mga suporta. Mega mega love shout out lahat na. At sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na. At sana naman eh next time masya-shout out ko kayo ng buo. Pero hindi lahat na ng pangalan. Mga team na lang kasi doon ako lagi napupunta. Eh, especially nga pala ang Team Solid Vlogger na sila ang pinagmulan ng inyong Tay Visay. Mega mega love shout out all Team Solid Vlogger. At malapit na ang 3 years anniversary ng Team Solid Vlogger. Oy, sa mga gusto nga pala dyan magbigay ng birthday greetings ni Tay Visay, August 29, sana naman ay magbigay na kayo. At wala nang surprise, mas maganda yung ako mismo ang nakakapanood na inyong mga greeting for the first time. Pangatlong birthday ko na to sa YT.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa.
Sana naman ay mag-greetings din kayo. <laughs> So, yun mga kabisay, at
Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap.
siguro sa susunod na vlog ko ipapakita ko na lang sa inyo kung ano ang mga kaganapan ko dito.
Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang, lisanin ang
Sa ngayon ay ipinakita ko lang sa inyo ang nangyari sa aking mga halaman na hindi man sila na ano, hindi naman sila masyadong naapektuhan.
Sila'y nangingibayo at doo'y umaasa.
Pero ang ipinag-aalala ko lang yung kanyang mga bulaklak na puro mga bagong sibol, sana naman ay hindi mabugnoy.
Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan.
Na dapat ay 2 weeks ay meron na tayong iha-harvest, pero parang alanganin dahil sa hangin na yun
Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan.
hindi matuloy
Ganun pa man, matibay ang Pinoy.
yung ibang bunga niya. Baka mabugnoy lang yung ibang mga bulaklak.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Dahil 2 araw na malakas ang hangin mga kabisay, kaya ayan, puro nabaklis ang kanilang mga pagkaka-arrange ng kanilang gapang. At ayun, meron pang isa doon hindi nakabalik sa kanyang gapangan.
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
Ating ibabalik. Tulad nito mga kabisay, oh, nabali. Nabali siya, oh. Pero sana naman ay hindi siya maano.
Saksi ang mga resibong naipon sa mga pamilyang nakaahon.
Ayan, nabali yung puno niya mga kabisay. Pero ibalik natin dito sa kanyang ginagapangan para dito siya umano,
Kay sarap kung naghihirap noon, sa paglipas ng taon, hayahay na ngayon.
ibabaw. Ayan, ang dami pa naman niyang bulaklak, oh.
Dugo at pawis, kanilang inialay.
Kaya lang baka mabugnoy lahat ito. Ang daming masasayang na naman na bulaklak ng sitaw.
Buwis na buhay ang paglalakbay. Hindi lang ang pamilya sa inyo'y nakasalalay, kasama ating bayan sa inyong tagumpay.
Dito meron ng mga lumitaw na bulaklak. Ang problema, baka mamayang hapon ay malaglag na ang mga yan, yung mga ganyan.
Ngunit may mga nagbalik, dala ay luha't kabiguan.
Kasi inano sila ng hangin kahapon. Dito, meron na sanang bungang nabubuo.
Dumating, tanging nagpapalakas ay masilayan ng ating bayan.
Ewan ko lang kung matutuloy ito. Meron ng dalawang bunga ditong nabubuo. At ayan oh.
Ganun pa man, matibay ang Pinoy.
Sana naman eh huwag silang maapektuhan sa hangin na yung kahapon. Dahil pag naapektuhan ay sigurado hindi yan hahaba mga kabisay.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Ang mangyayari niyan ay magiging kulubot. At ayun, may mga bunga na doon. Kaya lang eh ayaw ko nang puntahan muna dahil yung mga hayop ko muna ang aking uunahin.
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
So ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay. Sa mga nakarating na naman sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa inyo. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kaganapan dito.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Salamat ng marami sa pagsama nyo sa akin sa konting oras na
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
ipinakita ko sa inyo ang aking mga kaganapan dito. At tulad ng sinasabi ko, lahat ng mga kaganapan ko dito ay update ko kayo sa tuwing may time ako.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Tulad ngayon, maaga tayong nakapag
Malawak
video at maaga tayong sinipag mag-update para dito sa aking mga halaman. Dahil nalungkot ako mga kabisay sa nangyari sa aking mga sitaw. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan at sa bago pa lang dyan sa aking channel, sana naman ay inyo nang i-like, i-subscribe, at pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bagong i-upload ko tungkol sa mga kaganapan ko dito sa lugar ng OFW na vlogger. At ayan ang kanyang bahay, pintura na lang ang kulang. At siguro mauutay-utay na rin yan mga kabisay. So yon, maraming maraming salamat. At palagi kong uulitin, saan man tayo naroroon sa sulok ng ating mundo, palaging mag-iingat, palaging magdasal, nang patuloy tayong gabayan ng ating Poong Maykapal at iligtas sa anumang mga kapahamakan. So yun lang, maraming maraming salamat. God bless us all and mega mega love shout out. Bye bye.